Good day mga ka-How TV. How TV! So ayan, so meron tayong unit ngayon, Huawei X7B. At ipapakita ko sa inyo kung paano natin ito ayusin kasi meron akong isang problema. May bend yung frame. Ayan, yung kabila lang naman. So ito ay LCD issue. Kaya so, samahan nyo ako at ayusin natin. Ayan na, let's go. So unang gagawin natin ay mag-test ng ating LCD kasi dumating na. Ayan. So ikabit lang natin yung battery. Labos lang muna or ano yan, skeleton, and then sungkitin natin ng tweezer. Ayun, okay na siya. So lumabas na yung Android. Antayin na lang natin mag-boot up. Ayan, and then so ayan. So test natin yung response, touch response. Okay naman, nagagalaw. Okay, natatouch siya. So ayan, baklasin na natin or power off na natin, tapos ikabit na natin siya. So sa pagpe-prepare naman ng ating gagawin or ng ating frame, kailangan i-brush, tapos lagyan natin itong glue, V700 na glue. White na yung gamit ko kasi ubos na yung itim. By the way, ito pala ay sa isa kong estudyante, si Kimberly Pawig. Shout out sa'yo. Ayan. So hindi ko alam kung anong nangyari sa cellphone niya. Basta ang sabi niya, nabagsak lang daw ito, kaya nag-crack yung screen. Pero paano nagkaroon ng bend yung frame niya, tapos sobrang hirap pang ibalik. Okay. So para meron kayong idea mga guys, ano, so 1 week ko siyang kinlip para lang maayos yung bend. So ayan, natuyo na yung glue natin. So tanggalin na natin yung lastiko. I-assemble na natin lahat. Unahin natin yung motherboard. Tapos i-clip natin yung screen. And then yung sa baba. Yan, yung ating charging port sa baba. Yan, sa pagkatapos ng LCD. Tapos, ayan, okay na. Okay na, ayusin lang natin yung pagkakakabit ng motherboard. And then, yung charging port na sa baba. Ayan, so hanapin mo charge. Ayan, so nahanap na. Ayan, so ikakabit na yung charging port. Tapos, merong isang maliit na screw yan eh, sa pagkakaalam ko. Okay, so merong isang maliit na screw yan. So, ayan. Kinabit na nga.
Okay. So pagkakabit niyan, hanapin mo yung screw maliit, yun yung itim na kinuha. Ayan. So pagkakuha mo niyan, i-screw mo lang dun sa isang part na hindi tatamaan nung ano niya, yung plastic na holder. Ayan. So susukatin pa yan. Yan, kung tama yung pinaglagyan ng screw. Ayan. So kapag sukat na, ayan na. So assemble na lahat, yung bottom loudspeaker, syempre yung battery natin, at saka yung ating 5G cable. And then yan, ikakabit na natin yung sinasabi ko kanina, plastic holder. Ayan, kasama yung fingerprint scanner. Pero bago yung fingerprint, kailangan nating tanggalin yung plastic. <clears throat> Ayan, yung plastic na yon. Ituturo ko mamaya. Yan, yung susungkitin ko. Yan. Yung plastic na yan, sa ilalim niyan, dyan nakalagay yung paglalagyan natin ng fingerprint scanner. Ayun. So, pagkalagay dyan, kakabit lang, ipipress mo lang dyan. And then, so ayan. Okay na. So, once again, check ng connection. Pag okay na, secure na yung mga connection natin. Kasi hindi pwede mag-loose to guys ha. Pag nag-loose kasi to, ayan, pwedeng magwiwiri-wiri yung screen natin. Or yung parang mata na, yung tukumirkirit eh, kang itawit guys. Tapos, ayan, ikabit natin yung huling camera. Pinakamaliit na camera, tinanggal lang natin yan dyan. And then, oh, ayan na. Okay, so isang check and then, kakabit na yan. So, pagkakabit, okay na. Check na lang yung, ano, yung tatanggalin na lang yung mga nakalabas na glue. And then, ito tornilyo na yan. Tornicles na natin yan. Lalagay na natin lahat ng tornilyo. Ayan, so check-check pa siya kung nakaangat yung LCD. Kasi nga, bent yung frame. Pero luckily, naayos ko siya. So, i-power on na natin siya. Ayun, kung okay yung ginawa natin. And then, ilalagay na natin yung lahat ng natitirang tornilyo. Ayan. So, times 5 na yung ating ano, yung ating bilis dyan para hindi naman kayo mainip. At huwag na huwag kakalimutan yung tornilyo sa gilid. Meron tornilyo sa gilid sa may fingerprint scanner. Okay. For the information pala, wala pa akong napanood sa YouTube or wala akong nakita sa YouTube na nag-ayos ng X7B, Huawei X7B.
So ayan, kinuha ko siya, tinanggap ko siya. And then voila. Ayan, so ayos naman natin. At sa kabutihang palad ay meron tayong kakuntsaba na nagbigay sa atin ng LCD.
Tuyo lang natin matuyo.
At yan, okay na. So gumagana na siya, pwede natin siyang ibalik sa may-ari. So please do like, share, comment, and subscribe sa ating channel at dito sa ating FB page. Patuloy nating palaguin, paramihin. Yan, thanks for time for watching. Bye!